Ah, okay. Ah, Mami, naligaw kayo? Malayo pa naman kayo, Mami. Mika, tulungan na natin si Mami.
Paano?
Ganito ang plano. Tara na! Nakapagod naman. Maghanap nga tayo ng matutuluyan natin. Yun, tumambay muna tayo dun.
Tara.
Ano kaya ginagawa ng mga ito dito? A few weeks later. Uy, upo muna tayo dun.
Tara. Sira naman pala eh. Nagugutom na ako.
Tiisin mo lang. Mamaya naman tayo makakakain na din tayo. Yun, manok!
Yan, manok.
Habulin natin!
Tara.
Ay, nabusog talaga ako sa manok na. Sarap ko talaga magluto.
Mm nga.
Ala, kailangan ko makauwi sa amin. Nasaan na kaya sila? Miss, bakit ka nagmamadali? Ah, wala lang. Hinahanap ko kasi mga anak ko. Ay, cellphone ko yan!
Tara! Ay, ito Shaira. Habulin natin.
Corner ka din. Ah! Ah! Ibibigay mo ba sa amin o hindi? Oh, ito na!
Yung ano?
Ibibigay mo din pala eh. Tara nga, Mika!
Ito muna tayo makitira.
Pagod na tayo, diba?
Sino po kayo? Ah, pwede ba makitira muna dito? Oo naman. O, kayo muna bahala dito. Pupunta muna ako sa loob, ha? O, Mika, upo muna tayo dito. Nakapagod naman. A few moments later. Ay, nako si Mika, napagod pa. Pumunta pa sa tindahan.
Ate, nandito na ako!
Oh, pwede ka na, oh. Kapagod naman. Boss, boss, saan ba may tindahan dito?
Ah, doon, di ba, diretso kayo, tapos liko kayo, meron doon tindahan.
Sige. Oh, yun pala.
Ano, ano sa inyo?
Ah, uh, meron ba kayo ng biscuit?
Oo, magka, ilan gusto niyo?
Ah, uh, dalawa sa akin at yung sa kanya.
Sige. Oh, eto. Hmm.
Thanks. Ito ba yan? Oh my God, dito muna magtatawagan lang ako.
Halika, sama ka sa akin, may lollipop tayo. Tara.
Oh my God, ano? Ay! Mika, nasan ka? A few moments later. Please, tulungan mo ako na mawala ang kapatid ko. Guys! Oh, bes, ano ba nangyari? May kumidnap ng kapatid ko.
Kayo po ba si Shaira de Guzman?
Oo.
Sabi po kasi nung ano namin na pumunta daw po kayo dun po sa paggawaan ng tricycle.
Ah, may ganyan pala siya. Ay! Siya nga yung kapatid ko!
Hoy, sino ka? Oh.
Ah. Tatakbo ka din pala eh. Mara, Mara! Dito, dito! Dito!
Ano ba nangyari sa kapatid ko? Ate, ate, tulungan mo ako. Ayaw gumising ng kapatid ko. Bakit? Ano ba nangyayari? Tara, buhatin natin dalhin ko sa bahay ko. Ano ba na kasi nangyari sa kapatid mo? Nakidnap po kasi siya, nawalan po siya ng malay.
Hanap yung ano, suspect.
Ah, ah, tatawag pala ako ng isang pulis para mahanap yung suspect. Pulis!
Oh.
Pulis!
Bakit?
Tulungan mo ako!
Bakit? Hinahon lang, ano ba nangyari sa inyo?
Ah, ano kasi may kumidnap ng bata ah. Kailangan kasi mahanap yung suspect.
Eh, sino ba suspect? Nakita niyo ba kung madilim man ang mukha niya o may hood ba siya o may sombrero?
Wala kasi basta ano. Laki-laki yung mukha kaso nakaganon.
Saan nangyari yung pangyayari?
Ah, doon, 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 malapit doon.
Ah, sige. Magtatawag ako ng mga backup.
Tawag na pala ako ng polis. Thank you po. Ano pala ng pangalan nyo? Ako nga pala si Kylie. Katunog pala yun ng pangalan ng nanay ko. Nawaw nawawala kasi yung dalawa kong anak. Hinahanap ko, naliligaw ako. Ah, ah, ganun ba? Ah, parang kayo po yung nanay ko kasi kayo yung nawawalang ano nanay namin. Eh di anak kita. Ay, mami!
Ha? Mami?
Oh, nandiyan na po pala kayo. May nahanap na po kami na suspect. Magtanong-tanong na lang po kayo. Ang pangalan po niya is John Mark. Nagtatrabaho din po siya sa paggawaan ng mga tricycle. Magtanong na lang po kayo.